Noong two thousand twelve, natutunan ko yung Rule of seventy-two. Ito yung paano ba magtrabaho ang pera. And dito sa Rule of seventy-two, pag dinivide mo yung rate kung magkano ang kinikita ng pera mo, makukuha mo yung number of years kung kailan dodoble ang pera mo. Halimbawa, ang kinikita ng pera natin sa bangko ngayon ay nasa less than one percent. And to be specific, nasa zero point two five percent. And seventy-two divided by zero point two five percent, aantayin pa ba natin tong two hundred eighty-eight years para dumoble yung pera natin? Kaya matagal talaga ang pag-grow ng pera natin pag lahat ay nakalagay sa savings account lang. And sa sample nga natin dito, kung nasa two percent ang kinikita ng pera natin, thirty-six years bago dumoble ang pera natin. Kung four percent, eighteen years pa yung aantayin natin. And paano kung twelve percent? six years lang, dodoble na yung pera natin. Mas mabilis mag-grow yung pera natin pag naka-invest ang pera natin. And kung naghahanap ka kung saan ba pwede mag-invest, pwede ka dito sa Kaiser na tinatawag na Level one Investing. Kasi dito may investment ka na, may healthcare ka, at may life insurance. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.